So, kapoy na you guys. Wala imong tirada ba di oh? Kapoy kay siya, guys, nga naghimo mi dire, guys. 3 hours na po yan si J4 nagaganyan, guys. Inutusan ko siya magganyan tapos hirap na hirap kami kasi mga kuko. Tingnan mo naman ang mga kuko ng mga plantitas, o di ba? Para mga wakwak tapos nagaganito kami, hirap na hirap kami. <laughs> So, nakapagod. Naglinis kami dito kasi tanggal kami ng mga kung ano-ano. Dito namin kinuha yung mga kutsarita, guys. So, yan, makikita natin yung finale ng ginagawa ni J. Ford pero hirap na hirap pa siya. Tapos meron din akong gagawin dito, guys. Ito, like this one. Ito, nakita ko to sa mga TikTok at sa mga Reels eh. Ito, pa, ano ko, butas-butasan ko to sa lagay ng lupa tapos ilalagay ito mga bulaklak na ganito. Different color, different variety para different flavor. Ha? Ambot, gikapoy na jud ko, guys. So, niligpit na rin namin yung mga bunot na hindi pa kailangan. Ay, mga pagbilat. Ito siya, guys. Oh, itong bunot sa amin. Ang tawag nito sa inyo, bao. Bunot kasi sa amin to eh. So, nagtanim kami dito ng mga 3 days na po to yung aming mga bougainvillea na vinacuum namin. Tapos naglagay na kami mga atay-atay dito. So, yung mga bunot ay ilalagay namin siya dito pag gusto na namin siyang temporary lang kasi to eh. Kung gusto na namin siyang permanent dito sa kaang na to. So, ilalagay na namin yung mga bunot dyan tapos ililipat yung mga paso. But as of now, medyo magulo pa talaga ang utak namin. So, naglinis na rin kami dito. Yun lang, guys. Sa mga pupunta po dito, ayan no. Pupunta dito sa ilog. Yung bilog na yan, meron niyang upuan. Yan, may apat na upuan <laughs> dyan. Tapos pag may nagbabanding dito, pamilya o barkada na marami, pupunta sila dito, doon, nagdenduyan. Tapos kinukuha nila yung mga upuan dito, papunta doon. Ang bigat-bigat niyan. Tapos hindi na nila binabalik, nainis ako. So tatawagin ko na naman yung staff ko doon para ano. Kasi ganito kasi yan sila, parang set oh, dito sa ilog. Set yan siya dito. So doon, buwiset. <laughs> Kasi natanggal. So nagtanim ako ng mga dahon ng saging dito, guys. Ay, nagtanim ng dahon ng saging. Nagtanim na ako ng saging dito, puno. Doon din. Apat na puno ng saging tinanim ko pati doon sa likod ng si Atin mo nangumunga na nga kasi. Dati kasi pag may naliligo dito mga pamilya o mga magbabanding, nagbubudol fight sila at kailangan nila ng dahon saging. Doon sila kumukuha sa kapitbahay. Eh, nagagalit na magagalit yung baka barangay ako ni Auntie Ami na namok, mabuti na lang mabait sila. Doon sila kumukuha ng mga ano, tumatawid sila doon, kumukuha ng dahon ng saging. Kaya nagtanim ako dito para dito na sila kumuha. So ang purpose po nito ay para pag nagbudol fight or kumain ka dito na wala kayong mga plato, gusto niyo magkamay kasi ilog naman siya. You can get here. Pero kawawa naman oh. <laughs> Nakalbo naman oh. Dito sila kumukuha lagi. So don't worry kasi ang dahon naman ng saging madaling tumubo as long as hindi lang siya putulin. Tsaka yun naman purpose talaga niya dito. Hindi ko naman siya tinanim dito for bunga purposes, but for the dahon purposes. So malaking pakinabang talaga siya. Then pwede din kayo mag-stay dito kasi kaso ang problema kasi dito, Mainit pa kasi yung mga African talisay ko, hindi pa siya lumalaki. Pero pag lumaki yan dyan, sobrang ganda tumambay dito kasi malamig na. Malamig na. But now, hindi pa kasi mainit. Kagaya niyan, mainit ngayon. So, yung araw is dito. So, tutok talaga. Pag lumaki na to dito, mga puno ng kahoy, napakaganda na lagyan ng mga tables dito. Dito. Kaso uneven yung lupa, hindi pa siya patag. Ngayon guys, naglipat na ako ng mga bougainvillea, di ba? Naglipat naman ako ng mga tanim dito. Napakinabangan din yung mga, hindi ko alam kung anong tawag dito. Parang mga fortune plants siya na dumadami. So dito ko siya nilagay sa harap para more color siya dito sa harap. Ayan, ganyan. Tapos kagaya ng sinabi ko, sa lahat mga gustong humingi ng mga mayana kung wala kayong ganyan, I'm sure sa mga kapitbahay ninyo, meron kayong mga ganito na mga mayana. But pwede po kayo mahingi dito sa akin if ever man. Pero pakonti-konti lang kasi konti pa lang sa akin. Don't worry kasi mas gusto ko yung laging nakukuhanan siya, napuputulan kasi mas dumadami yung sanga niya, mas maganda tingnan. Kasi pangit yung hindi napuputulan na mahaba lang siya, humahaba. Parang ganito ba, humahaba tas hindi maganda. Tapos ito rin po guys, napakaganda nitong flowers ito, ang kaksam na tinatawag or ang pasong-pasong sa manok. So nagpaparami ako nito kasi dati sobrang dami ko nito. Kaso kumunti na lang yung ano, lumiit yung mga bulaklak niya kasi dahil sa dry season, so mainit. Ngayon, pag tag-ulan na siya guys, lumalago, tumataba siya, yan, tataba niya. Tapos lalaki ito siya guys. Ayan. So nagpaparami ako nito. Tapos pag pumunta kayo dito, tapos may mga dry na ano, pwede ko kayong bigyan, pwede kayo mahingi, pwede lang kayong magpaalam naman. So dito naman si Poldo. I-follow nyo naman siya guys, ang kanyang Mr. Poldo <laughs> kasi meron na po siyang 183,000 followers. 183,000. <laughs> Meron po siyang 180 na followers. Ayan, di. Alam mo ka, matanok ka sa pako. Oh. Ito kasing fortune plants na to ay pwede siya for malamig. Hindi siya pang mainit kasi kaganyan, mahimong gasing yung dahon ba. So tatanim namin siya dito, ihilera namin siya para maganda. Diyan, ano namin siya. Tag dito, ilokong, ay ito na, ikoral. Ayan, i-follow niyo po siya guys kasi luoy kaysa nan siya guys. 183,000 pa po guys. Nalagpasan niya si Jpord na si Jpord ay 27? Ah, 36,000 na po si Jpord guys. So sa mga nagtatanong about dito guys, ang iba talaga hindi ma-afford nila pero pwede naman, negotiable naman guys. May mga nagpa-sked na dito pero hindi ko alam kung matutuloy ba. Then, sa lahat ng mga nagtatanong about sa venue, this is 10,000 po sa venue po. Good for 5 hours yata. So, kung gusto niyo pong ng table and chairs, good for 200 person na capacity, pwede po kayo dito. Pwede naman tayo, 50 15,000 siya kasama ng table and chairs. Pero kung gusto niyo pong mag-negotiable, pwede naman mga 13 siguro. Pero walang upuan, nakatayo lang kayo lahat. Charot lang. Bibili na ako ng upuan na marami, tapos magpapatay na rin ako ng mga cover, seat cover para kahit papano ay Mas kaaya-aya naman tingnan. Ang iniisip ko, ano kayang itatanim ko dyan? Ay, sa ano, sa hawakan or sa tulay nga baging-baging. Ano kayang bagay na ilalagay dyan, guys? At may bisita kami, guys, si Tirada Badi. Lan po, lahat po ng bakla dito ay titirahin niya. Unahin na po niya si Jefford or baka natira na. Ayan, next na po si Jigjag. Kachat siya si Jigjag. Jigjag! Nas Tirada Badi diri. Ako dayon next. Mutira sa iya. <laughs> Tira, tira, dulce. Tira, tira, dulce. Ayan na po. Ang ganda ng bulaklak ko dito. At kung gusto niyo pong manghingi ng, kung meron kayong fish pond, tapos wala kayong ganitong lilies, pwede po kayong manghingi dito. Kasi tatanggalin na namin yung iba dyan kasi sobrang bilis niya dumami. Araw-araw dumadami siya. So mapupuno na siya. Yan na lang po yung bakante. Tatanggalin na namin yung iba dyan kasi lalagay namin sa kabilang fish ponds. Fish ponds talaga. At sa mga nagtatanong naman about sa bilyaran, 200 pesos po per hour ang kanilang bayad dito kasi bago po yung tapete nila eh. Dati 150 lang yun pero ngayon 200 na. Tapos sa mga nagtatanong naman, may ihawan naman kami dyan sa gilid ng CR. Yung CR po namin ay pwede po natin gawin siyang theater stage. Pag bukas niyo ng kortina, may tumatae na po dyan sa loob. Tapos sa mga nagtatanong naman dito sa ating A-houses, 300 pesos po siya day tour or daytime. 500 pesos naman siya every night. Kung nagtatanong kayo sa capacity, bahala kayo kahit ilan, basta kayo 500 po siya per night. Pero depende po kung matutulog lang kayo, 500 lang. Pero kung mag-ana-ana mo, basta manood lang ako, <laughs> charot lang. Ayan. Magpapagawa na pala ako dito. Magiging social na pala to dito, banda, kasi magpapagawa na ako dito ng tables and chairs na built-in. Bilog siya, tapos may limang kasamang upuan. Tapos kung gusto niyo po ng extra chairs, maghingi lang kayo sa staff para kunin yung mga pula. Huwag niyo lang pong i-move yung aming mga tables and chairs na set kasi ganito po siya. Semento po siya with coated ng ganito. So, basta mabigat po siya. Tapos, sayang kung masisira lang. So, para uniforme po, gray po yung color ko dito. Walo po dito lahat, walo. Lagyan ko ng bilog, tapos built-in siya, tapos ganito yung itsura niya. Semento po siya. Under the custody of Gilbert. <laughs> Sir Gilbert, custody ba? Under the manufacturing, the marketing. <laughs> Charot lang. Basta ang gumagawa ay si Sir Gilbert po ng Gilbert Cements Flower Pots. Flower Shops. Flower, basta. Yun. Kapoy na ko, guys. Kapoy na makalaysyo ta kay galutang ta. Hanapin niyo lang po ang kanyang Facebook, Tirada Badi and si Patira Ford Badi. <laughs> Tingnan guys, ah, ang ganda ng bulaklak. May manghihingi pala dito taga-simbahan, sabi ni Melmar, kasi ilalagay nila sa in front. Maganda po to sa harap ng bahay ninyo, guys. Sa landscape ninyo, itong mga flowers na to. Ang problema lang nito, hindi siya naglalast yung flowers niya buong maghapon. Pag morning lang siya, pag nag-sunrise na siya, mga alas 6, alas 7, hanggang alas 3 na din siya. Pag alas 4, wala na siya masyadong araw. Natutulog na po yan siya. Para siyang morning glory. Tapos, ang maganda naman sa kanya, sobrang tagal ng bulaklak mawala. Kumbaga, yung bulaklak na yan, paulit-ulit lang siya bubuka, kikipot, bubuka, kikipot, 'di ba? Buti pa yung bulaklak na yan, laging bumubuka, laging kumikipot. Yung sa amin, laging lumuluwag. Wala namang pumapasok. Charot. <laughs> So, nagtatanim na po si Poldo. At hirap na hirap siya dyan. Na may nylon, ay hikot. Di na mga hikot adto nga katong mga ipamtanggal ni J. Ford. Tapos ang mga kawayan din, daghan pud kawayan. Kasi humahaba kasi yan eh. Pangit tingnan. So, antayin niyo lang ang aking update, guys, ha. Kapuya mag-vlog ay. No ko. Kapoy kasi chika. Bye-bye.